Ayan, Sabado ng umaga. Maganda na panahon, sumikat na araw. Oh, maliwanag na, tuyo na dito sa highway. Ano, nakalabas na siguro yung bagyo, yung bagyong Opong. Dahil mula nung Huwebes, masama ang panahon. Panay ang ulan, Huwebes, Biyernes, kahapon. Kasagsagan ng mas-, masamang panahon kahapon, Biyernes talaga. Ah, dito tayo sa may highway. Ipil Dipolog Highway ang pangalan nito. Yung nakalagay sa Google Map, Ipil Dipolog Highway, itong highway na to. Ewan ko lang talaga do sa kuwan ng Philippine Map kung anong pangalan nito. Pero siguro yun din ang pangalan nito. Ayan, marami ng sasakyan. Buhay na ang negosyo dahil wala nang ulan eh. Labasan na naman ng mga tao. Laking truck nito. Oh. Sino truck? Made in China. Ito pala, pakita ko sa inyo. Oh. Yung B D O dito sa ano Manukan nagbukas na. Ito ang B D O Manukan branch. Ayun, oh, B D O Network Bank. Hindi ko matanda kung kailan to nag-open. Nag-open ata to Monday o Tuesday. Panay ang ulan kasi hindi ako masyado naglalalabas eh. Pero ngayon open na siya. Ito ang kauna-unahang Universal Bank dito sa Manukan. May mga bangko rito, maliliit lang naman, mga rural bank. Kagaya nung First Valley Bank doon, no? Yun nandun. Yung tapat ng M C O R. Ayan yung sinasabi kong bangko sa inyo, yung First Valley Bank. Yan ang malaking bangko dito bago yung B D O. Ayan, yung bakery, Princess Mark, katapat na si Baron. Ito, magbubukas na rin tong kwan, no? Minute Burger. Buti nagkaroon ng ganyan dito. Sa Manila, konti na lang ang Minute Burger eh. Pero masarap pong burger dyan. Ah, ayan, si Buana, Lhuillier, ayan, sa kanto, Julis. Yan, yung sa kaliwa. Yan ang papasok papunta sa palengke, sa ma-, merkado. Daming motor, oh. Number one na transport talaga dito. Basta probinsya, ano eh, number one talaga motor eh. Kasi madaling-dali ng motor. Kadalasan naman yan, service lang ng mga tao yan. Tapos matipid sa gas, mura lang. Ah, kung kunin mo yan ng installment, magaan lang sa bulsa para do sa mga gusto magkamotor. Dahil maraming promo ang mga kasa ng motor dito. Ayun, yung padjak. Kung tawagin nila dito, ano yan, yung sikat. Hirap din ang buhay ng ganyan, no?
Daming paninda ng ano, mini grocery dito. Ayun, yung pagkatapos ng bakery. Yung ibang stock niya doon na nakadisplay sa kalsada, dapat nasa loob yan eh. Pero kasi yung grocery niya, maliit lang yan. Halos walang pwesto yan sa loob. Tapos sa dami ng paninda niya, wala siya mapaglagyan. Kaya sa kalsada siya naglalagay. Pero kung tutusin, dapat bawal yan. Pero hinahayaan na lang ng munisipyo yan. Oh, ganda ng multicab, kulay blue. Marami talaga motor, oh. Yan ang isang malaking bangko dati dito. Wala pa tong B D O ngayon. Pero ngayon, nandito ng B D O. Kaya swerte na yung may mga card ng B D O. May mga naka-debit card, uh, credit card ng B D O. Hindi na sila pupunta ng Dipolog para doon sa mga transaction nila sa B D O. Kasi yung mga naka-B D O, madalas pumupunta sila dito sa munisipyo. May A T M dyan ng Land Bank, pero siyempre may charge yan. O, ngayon kung kagaya nito, may open na yung B D O, diyan ka na mag-withdraw. Kung B D O card ka, wala ka ng charge. Yung iba naman, nag-, nakakapag-withdraw sila sa Lhuillier o kaya Cebuana. Eh may charge din yun eh. Eh malaking bagay itong B D O dito. Buti nagbukas na itong B D O rito. Sayang hindi ko na videoan to nung ginagawa to. Mabilis din ginawa to. Kung ilang linggo lang ata to. Two weeks ata nilang ginawa to. Three weeks. Maliit lang oh. Maliit na branch lang yan. Oh, may A T M na oh. Gan-, dapat ganyan talaga mga business oh. Tingnan mo ang harapan ng B D O. May parking siya. Kaya ang mga kliyente niya kung may sasakyan, sa loob nakapark, hindi sa kalsada nakapark. Daming tao oh. Maligalig na naman ang mga tao dito sa POBLACION. Maraming tao. Ang problema nga lang pala ngayon, isda. Wala masyadong isda ngayon. Kasi itong mga nakaraang araw, eh, masama ang panahon, maalon, walang nangingisda. Wala masyadong huli ngayon. Kaya ang mga tao ngayon nagtsatsaga sa karne tsaka gulay. Wala munang isda. May makita kang isda sa mga palengke pero hindi na sariwa, hindi, bilasa na yun. Yung mga hindi na nabili ng mga unang araw, wala na rin bibilin. Kaya kadalasan yung mga isda dito pag na, ano, bilasa na, dinadaing. Kaya ang daing dito sa Del Norte, napakamura ng daing dito. Umpisa nang mag-init, uminit dito sa Manukan. Ay nga pala yung ukay-ukay. Dalawang pwesto ata to ng ukay-ukay. Tas sa harapan niya meron pa isa, ayun oh. Ukay-ukay din yan. Yung isa ay wala na nga pala. Meron dun, yung sa likod ng pick up. Bagong gawang tindahan yun. Pero bago ilagay yung tindahan dun, ukay-ukay yun eh. Ngayon wala na. Ang dami na sasakyan. Ay alam mo na siguro update ko sa inyo. Don't forget to like and share and subscribe. Salamat po.